Ngayong araw nga guys ay patuloy ang pag-ulan sa labas. Kaya ngayong maghapon ay dito lang kami sa loob ng bahay jeep.
Din.
Yes, is Ken here?
Tapon sa tamang basurahan.
Since when?
Niligpit na rin namin ang kusina sa labas dahil maya-maya nga ay umuulan na naman. Bale dito na lang muna kami sa kusina sa loob ng jeep magluluto. At maya-maya nga ay bumuhos na naman ang ulan. Napakalaking tulong na meron kaming internet sa bahay jeep kasi kahit na maulan ay nakakapagtrabaho pa rin ako sa mini office ko dito sa kwarto. Habang si Mami naman, siya ang busy ngayon sa kusina at pagpe-prepare ng pagkain namin. At dahil maulan nga sa labas, tamang nood lang muna kami ng movie sa Netflix. Ang ulam nga pala namin ngayon, ginisang ampalaya na merong itlog. Saktong-sakto sa malamig na panahon.
Hmm. Hmm. Hmm.
Maya-maya nga ay sabay-sabay na kaming kumain habang nanonood ng action movie sa Netflix. Bata pa lang ako, gusto ko nang malibot ang buong mundo. Ngayong malaki na ako, simulan natin sa paglilibot sa buong Pilipinas, kasama ang tropa, pamilya at mga bagong makikilala. Bumili ako ng lumang jeep na hindi na ginagamit at i-convert natin to para maging camper jeepney. Lalagyan natin ng kwarto, CR, sala, kusina, top load at may solar sa taas. Para kasi man tayo mapadpad, ready ready tayo. At pag napadpad kami sa probinsya nyo,
Tara! Sama! Pinapatingin sa dalagang nababalot ng hiwaga. Papansin kaya
Talahibong lumipad, sumabay sa hangin, ako napatingin sa dalaga na babalot.
ng hiwaga.
Nay, Nagpapansin kaya sa dami kong ginagawa, sa agaw ko sa lahat na kilala ka. Awit na nananawagan sakali pakikinggan.
At dahil patuloy pa rin nga ang pag-ulan dahil sa low pressure area, ay dito lang kami sa loob ng bahay jeep nagpalipas maghapon. Meron naman kaming internet kaya meron kaming libangan at nakakapag-videoke pa nga kami.
Dahil ikaw ay lalayo, dalhin mo na rin pati ang puso ko. Dahil ba ang puso ko'y labis na umibig sa'yo.
Kinabukasan nga ay humupa naman na ang ulan at medyo gumanda na rin ang panahon. Bumungad sa amin ang napakaasul na dagat at mula sa bagsak ng ulan na magdamag naming naririnig ay napalitan naman ito ng mga ibon na tila masaya rin sa pagbabago ng panahon.
Catherine. Catherine. Ang baby girl ni Daddy, nanay na. Nanay na ang baby girl ni Daddy. So sila guys, tulog pa. Si Jace, si Kiko, and si Riri. And labas tayo guys.
Morning, Kebal.
Hi, morning po.
So yun mga kalibot, naghanap kami ng seashell.
So?
Kasi low tide na mga kalibot, time check natin is 5:12. Uy, si Garnet tumahabol! Balik ka na dun!
No, wait lang.
Balik ka dun! Balik mo si Garnet!
Babalik yan.
Balik mo siya! Doon na, Garnet!
Daddy, tawagin mo nga po si Garnet!
Kuya, si Garnet sumunod! <laughs> Garnet! Ha? Hindi siya makakatawid dito! Hi, Gabi! Gabi, grabe ang daming seaweed. Ah. Ay! Nya!
Ay, pahirapan. Pahirapan dito. So yun mga kalibot. Parating na tayo kala Kuya Bal. After kung tumawid ng napakalayo, napakasakit sa paa. Galing pa ako doon. Nakapalang ako, nagsisi ako eh. Sakit sa paa eh. Tapos nandito naman na sila Kuya Bal. Let's go. Grabe, sakit sa paa ng mga bato. Hirap.
Wala kang tsinelas? Ay, nagkasukat-sukat ka ah.
Tapos, <laughs> parang akong ano maglakad din, sakit sa paa. Grabe. Yan sila Kuya Bal.
Mga kalibot, pag umiikot ka sa mga batuhan, may mga makukuha kang ganyan. Mga pangulam. Ito, talaba. Tignan nyo. Sarap to, talabang sariwa.
Wow!
Sarap. Ito yung mga nakuha namin, mga kalibot, oh.
Ang lalaki ah.
Tingnan nga.
Mga shell. Nasa ilalim lang po ng mga bato, kailangan ng baliktarin.
Wow!
Hindi ko alam kung anong tawag ng mga locals dito. No, hindi ko rin alam eh.
Basta kinakain niya.
Hindi ako sanay sa dagat eh. <laughs> No, crab.
<laughs> Ano yung crab?
Meron kaming crab na isang nahuli. Hindi ko alam kung anong klaseng crab din yan. Kung ano ba yan. Pwedeng kainin o ano.
Galing. Yan, si Kuya Bal lang po nakahuli niyan.
Yan.
Yung kanina pong kinain mo, tala ba yun?
Off mo muna, oo. Off mo muna.
Wow!
Mababaw po kasi ang dagat. Ng layo po nung nilakad nila papunta dito. Ito ang maganda sa lugar na ito. Yung dagat nila, pwede kang langoy-langoy dito pagka medyo mataas ang tubig. Pero hindi biglang lalim. Hindi fishing ground ito, kundi talagang beach siya, pang resort.
Saan?
Ito ang itsura ng mga shell. Pagka nasa tubig, hindi mo siya makikita. Pero pag inangat mo siya, shell siya. Ayun siya oh. Nagtatago siya. Ayun oh.
Oo nga.
Yun. Oh.
Galing. Linaw ng mata. Wala pang salamin yan, partida mga kalibot.
Pero tignan nyo, yung kulay niya, magaling silang mag-camouflage. Talagang magkukulay sila sa bato para hindi sila mahuli. Self-defense nila po yun, natural self-defense ng mga shell.
So mga kalibot, pinakita kami ulit.
Mga kalibot, oh, dalawa. Ay, batong na rin.
Saan? <laughs> Hunters.
Oh, laki. Masarap to sa bawan.
Gata, no?
Kahit gata, masarap.
Po. Ang sarap po. Hello po. Nanguhuli din po kayo?
Oo. Mga ano, mga shell.
Yan. Dami. Dami na po nahuli ah.
Wala ka palang ano, yung
Tsinelas. <laughs> Akala ko po kasi puro buhangin lang.
Dapat nag-wear ka ng ano, aqua shoes.
<laughs> Di ko po alam.
Masakit yung bato.
<laughs> Ito yun mga kalibot, si ate may dalang si Urchin.
I mean, like, try mo.
Hindi. Hindi. <laughs>
Mga kalibot, meron po kaming napakitang mga kasama, si Kuya po. Napansin niya po yung shell. Parang hindi mo mahalata na shell siya. Ito siya oh. Shell po ito. Pag binaligtad po natin siya, makikita niyo yung ilalim, malinis. Kala mo lang bato.
Ayun!
Ayan siya oh. Oh. So, buhay na shell po ito.
Wow, ang laki.
Ayun.
Uy.
Wow! Thank you po kuya. Thank you kay Kuya EJ, binigyan niya tayo shell oh.
Thank you.
Wow.
Yan.
So guys, pa-high tide na mga kalibot. You know?
Ito?
Ayun oh, ang galing no, parang bato lang. Wow.
Oh, ang dami na. 10 na yun ah.
<laughs> Kaya bal. So guys, paahon na kami. Hello guys, nandito na kami.
Lagi nakuha?
Ano, safe and
Dami.
Wow, congrats.
safe tight.
Ito na ang nahuli namin. Look at that. Tingnan mo kung gaano kalaki kay mami. Sintaki niya. So yun mga kalibot na niluluto na ni Kuya Bal ang shell. Yan. Anong luto niyan, Kuya Bal?
Ginataan.
Wow! Ginataan. So yun mga kalibot.
How about singing?
Luto na ang ating ginataan. Wow! Wow, mayroon pang toppings. Ping, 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 ping.
<laughs> Wow! Wow, the social.
Nilagyan mo lang ng onion leaves, 180. <laughs>
Pag walang onion leaves, 50.
50 pesos. Nabibili sa ulam, 50. Pag ito, 180. Yeah, look at that.
Iyon oh.
Yun oh.
Yan nasisip-sip ko. Ba, kinain mo yung ano?
Mmm.
Mainit. <laughs>
<laughs>
Kinain mo yung matigas ko. Hindi ko na bigla.
Sarap. Wow, yun oh.
Wowie.
Oh.
Ano yun?
Mm.
Gusto ko na kumain, ha?
Panalangin namin, Panginoon, we pray na i-bless niyo po ito upang maging kalakasan ng aming pisikal na pangangatawan at marami pong salamat, Panginoon, sa inyo pong paggabay at pag-iingat sa amin sa buong maghapon, Panginoon. Maraming salamat, Panginoon, sa mga biyaya niyo sa araw na ito. Ang lahat ng ito ay dalangin po namin sa pangalan ng Panginoong Kristo.
Amen.
Amen.
Alongga.
This is made from oak tree.
Alongga naman lang ito.
<laughs>
Fake oak tree.
Fake oak tree. Hindi ko na ginandahan. Loob lang naman eh. Teden! Oh, diba?